Si David Licauco ay naging tampok sa pinakabagong episode ng It's Showtime bilang celebrity player sa segment na And The Breadwinner Is. Sa episode na ito, sumali siya sa isang laro kung saan kinakailangang hulaan kung sino sa tatlong kalahok ang may pinakamataas na kita at nagsisilbing breadwinner sa kanilang pamilya, na may kasamang isang choreographer. Habang sinusuri ni David ang isa sa mga kalahok, tinanong niya ang isang nakakatuwang tanong na nagbigay ng aliw sa mga manonood. "Pwede bang ligawan ng choreographer yung mga estudyante?" tanong ng aktor, isang tanong na nagpasiklab ng kilig at tawanan sa studio. Dahil dito, hindi pinalampas ni Vice Ganda ang pagkakataon upang pang-iwitan si David Licauco. "Pwede bang ligawan ng leading man yung leading lady?" tanong ni Vice Ganda, isang tanong na may bahid ng kabighuan at kilig. Hindi natapos si Vice at nagpatuloy pa sa kanyang biro, "Pwede bang ligawan ng leading man yung leading lady kahit bagong hiwalay pa lang?" Nagbigay ng reaksyon si David at sabay na natawa sa banter ni Vice. Tinanong pa ni Vice kung ano-anong mga kasaysayan o rules ang umiiral sa ganitong mga sitwasyon, kaya binanggit ni Vice ang isang three-month rule, na ibig sabihin ay may tatlong buwang agwat bago makipagrelasyon muli matapos ang isang breakup. Hindi naman agad nakasagot si David at nagpasalamat pa sa kanyang mga kasama sa pagpapatawa. Si Vice ay hindi rin nakaligtas sa kanyang observation kay David, kung saan napansin niyang namumula ang mga tainga ng aktor habang natatawa. "Pero namumula yung tenga mo ah," pagbibiro ni Vice, na nagpatuloy sa paggigiya ng tawanan sa buong studio. Hindi maiwasan ni David na mag-react ng may ngiti at sabihing, "Ay wala yon." Tinutukso pa ni Vice si David, na may pag-aalalang sinabing baka may dahilan ang pagiging pamumula ng kanyang tenga. Naging masaya ang episode na ito dahil sa pagiging natural at kwela ng mga host ng It's Showtime, lalo na ang mga banter ni Vice at David Licauco, nakapansin-pansin sa pagiging magaan at malikhain sa kanilang pagpapatawa. Kasama ng mga kalahok sa segment, nagbigay rin sila ng makulay na interaksyon at mga kwento na nagpaligaya sa mga manonood. Bilang isang aktor, patuloy na pinapalakas ni David ang kanyang presensya sa mga show at mga pagkakataon tulad ng sa It's Showtime. Ang kanyang pagpapakita ng pagiging relatable at magaan sa mga manonood ay nakatulong na mapatibay pa ang kanyang koneksyon sa publiko, hindi lamang bilang isang aktor kundi bilang isang personalidad sa telebisyon. Sa kabila ng mga biro at kwento, ipinakita ni David ang kanyang natural na karisma at hindi tinatabla ng mga banter ni Vice Ganda. Sa kabilang banda, patuloy naman ang pag-usbong ng chemistry sa pagitan ng dalawang ito, na nagdulot ng mga hindi malilimutang moments sa mga manonood.
Ang bawat episode ay nagsisilbing pagkakataon upang mas makilala ng mga tao ang mga paborito nilang celebrity at makitang masaya sila sa mga ganitong uri ng mga segment sa telebisyon. Sa lahat ng mga lumabas sa episode, ang pagpapatawa at magaan na atmosphere ay naging tampok sa episode na ito, kung saan muling napatunayan ng mga host ng It's Showtime na ang bawat sandali sa kanilang show ay puno ng kasiyahan at tawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?